One-minute visualization. Kung may isang minute lang na pwedeng magbago ng buong future mo, gagawin mo ba? Ito ang pinakamabilis at pinaka-powerful na technique na natutunan ko from Bob Proctor para i-reprogram ang isip mo. At oo, pwede mong gawin ito kahit ngayon habang nanonood ka. Alam mo ba na karamihan ng tao ay nagtatrabaho buong buhay, gigising ng maaga, magko-commute sa traffic, magtitiis sa boss na toxic, pero sa dulo ng buwan, halos wala pa ring natitira? Napapaisip ka ba kung bakit parang may kakaibang pabor ang iilan, samantalang ikaw, kahit anong sipag, parang walang nangyayari? Ito ang malaking tanong, kung ang trabaho lang ang sagot. Bakit may mga taong mas kaunti ang ginagawa pero mas marami ang kinikita? At bakit may mga taong kahit mag-overtime, araw-araw, parang stuck pa rin sa utang? Sa loob ng ilang minuto, ipapakita ko sa iyo ang eksaktong paraan para i-reprogram ang isip mo gamit ang one-minute visualization na ito para hindi ka na ulit maging alipin ng sweldo. By the end of this video, alam mo na ang teknikong ginagamit ng mga milyonaryo para i-attract ang opportunities, pera at biyaya sa buhay nila. Kasi aminin natin, mahirap ang buhay ngayon. Ang presyo ng bigas, taas ng kuryente, tuition ng mga bata, parang walang katapusan. Gumigising ka ng maaga, sabay sa alarm clock na parang sirena ng laban, nagmamadali sa jeep o M R T, tapos pagdating sa trabaho, halos ubos na ang energy mo. Pauwi, pagod na pagod, at pagtingin sa wallet, ubos na rin. Minsan iniisip mo, ito na lang ba talaga ang buhay? Pero alam mo, hindi kasalanan ng puso mo kung bakit ka pagod. Kasalanan ng sistema ng pag-iisip na minana natin. Bata pa lang tayo, tinuruan na tayo na mag-aral ka ng mabuti para makahanap ng stable na trabaho. Pero walang nagturo kung paano gawing kaibigan ang isip mo. Walang nagturo na ang isip mo ang pinakamalakas mong asset, hindi lang ang katawan mo. Sa totoo lang, hindi mo kailangang magtrabaho ng twenty-four seven para maging milyonaryo, pero kailangan mong matutunang gamitin ang isip mo ng tama. Kasi kung hindi, kahit gaano ka pa kasipag, palaging may hangganan ang kita mo. At doon pumapasok ang teknik na ituturo ko sa iyo ngayon. Imagine this, isang simpleng one-minute exercise, ginagawa mo araw-araw at dahan-dahan mong nakikita na nag-iiba ang pakiramdam mo. Mas kalmado ka. Mas malinaw ang isip mo. At ang pinakaimportante, mas nakikita mo ang opportunities na dati ay dumadaan lang sa harap mo nang hindi mo napapansin.
Pero bago natin pag-usapan ang mismong teknik, gusto ko munang maramdaman mo ang lalim ng sitwasyon. Kasi kung hindi mo ramdam ang bigat ng ngayon, hindi mo rin mararamdaman ang halaga ng pag-alis dito. Naalala mo ba yung huling beses na wala ka ng pera tapos may biglang emergency? Yung tipo bang kahit wala ka ng mahugot, kailangan mo pa ring humugot? Yung nararamdaman mo na parang bumagsak ang mundo mo at gusto mong umiyak, pero kailangan mo pa ring maging matatag para sa pamilya mo? Kung naramdaman mo na yon, ibig sabihin, handa ka na para sa susunod na level. Kasi ang sakit na yan, yan ang magiging gasolina mo para hindi ka na bumalik sa ganong sitwasyon. Ngayon, gusto kong isipin mo ang pamilya mo. Isipin mo ang mga mata ng anak mo, asawa mo, magulang mo. Kung may kapatid kang umaasa sa'yo, isipin mo sila. Lahat sila umaasa na ikaw ang gagawa ng paraan. At guess what? Ikaw nga. Pero hindi sa pamamagitan ng pagod lang, kundi sa pamamagitan ng bagong paraan, ang paraan ng isip. Dito papasok ang spark of hope. May paraan para ma-reprogram ang future mo. At hindi ito komplikado. Hindi mo kailangan ng P H D, hindi mo kailangan maging genius. Kailangan mo lang ng isang minuto bawat araw at willingness na maniwala na pwede pang magbago ang tadhana mo. Ito ang ituturo ko sa iyo sa susunod na parte. The exact steps kung paano gamitin ang one-minute visualization para iset ang isip mo sa frequency ng abundance. Para simulan mong i-attract ang mga bagay na dati akala mo imposible. Kung gusto mong matutunan ito at makasama kami sa journey na ito, make sure na mag-subscribe ka ngayon at i-on ang notification bell. Kasi hindi lang ito basta video, ito ang simula ng pagbabago ng buhay mo. Ngayon, ito na ang part na hinihintay mo. Ito na yung mismong teknik na tinuro ni Bob Proctor na pwedeng literal na baguhin ang takbo ng buhay mo. Ang tawag dito ay one-minute visualization. At gaya ng pangalan, isang minuto lang ang kailangan mo. Pero tandaan mo, simple does not mean madali. Kailangan mong gawin ito araw-araw with focus at pananampalataya. Step one, umupo ka muna ng komportable. Pwede sa kwarto mo, pwede sa sala. Basta tahimik at wala masyadong istorbo. Isara mo ang mga mata mo. Deep breath in, tapos exhale slowly. Gawin mo ito three times hanggang maramdaman mo na bumabagal ang tibok ng puso mo. Step two. Sa isip mo, imagine a scene kung saan nakuha mo na ang gusto mo. Hindi bukas, hindi next year, ngayon. Kung ang goal mo ay magkaroon ng sariling bahay, imagine yourself na nakaupo sa sala ng bahay na yun. Amuyin mo sa isip mo ang bagong pintura, hawakan mo ang pader, ramdamin mo ang sahig sa ilalim ng paa mo.
Kung goal mo naman ay umangat sa negosyo, imagine mo ang sarili mo na tumatanggap ng malaking bayad mula sa kliyente, nakangiti ka, nagpapasalamat ka. Step three. Habang ginagawa mo ito, kailangan mong maramdaman na totoo na ito. Huwag mong isipin na sana mangyari. Isipin mo na salamat at nangyari na. That shift in feeling is what makes this powerful. Kasi sabi nga ni Bob Proctor, your subconscious mind does not know the difference between what is real and what is imagined. Kapag paulit-ulit mong pinapakita sa subconscious mo ang larawan ng gusto mong buhay, hahanapan niya ng paraan para gawing realidad ito. At ito ang sekreto ng mga tunay na milyonaryo. Hindi sila nagsisimula sa pera. Nagsisimula sila sa isip. Bago nila makita ang negosyo, nakita na nila ito sa utak nila. Bago nila maramdaman ang yaman, naramdaman na nila ito sa puso nila. Karamihan kasi sa atin, baliktad. Gusto muna nating makita bago tayo maniwala. Pero ang tunay na proseso ng paglikha ay kabaligtaran. Maniwala ka muna bago mo makita. Ito ang tinatawag na pananampalataya. Hindi pananampalataya na bulag, kundi pananampalataya na alam mong kung ano ang nilikha mo sa isip, darating sa realidad. At dito, papasok ang konsepto ng biyaya. Hindi mo kailangang ipilit lahat. Ang kailangan mo lang ay buksan ang sarili mo para tanggapin ang mga bagay na dati hindi mo inaakala na para sa iyo. Kapag na-train mo ang isip mo na makita ang abundance, biglang may mga taong lalapit na pwedeng makatulong. May mga opportunity na dati hindi mo pinapansin, biglang magiging malinaw. Maaring iniisip mo ngayon, eh kung ganon pala kadali, bakit hindi lahat yumayaman? Good question. Kasi hindi lahat willing gawin ito consistently. Hindi lahat willing na magbago ng paraan ng pag-iisip. Mas madaling magreklamo, mas madaling sisihin ang gobyerno, mas madaling sabihin na malas ka lang. Pero tandaan, ang malas ay mindset lang. Kapag natutunan mong gamitin ang teknik na ito araw-araw, mapapansin mo na nag-iiba ang choices mo. Bigla kang nagiging mas confident, mas maingat sa mga salita mo, mas visionary sa mga plano mo. Hindi mo na basta tatanggapin ang kahit anong offer. Kasi alam mo na kung saan ka patungo. Gusto kong i-share sa iyo ang isang kwento ng isang kaibigan ko sa Cebu. Ordinaryong empleyado siya, kumikita ng minimum wage. Pero everyday, ginawa niya itong one-minute visualization. Sa isip niya, lagi niyang ini-imagine na may maliit siyang coffee shop. Araw-araw, iisipin niya ang menu, ang amoy ng kape, pati yung pakiramdam ng customers na pumapasok.
Within one year, nakahanap siya ng business partner, nakakuha ng maliit na pwesto, at ngayon may sarili na siyang coffee shop. Hindi magic, hindi instant, pero nagsimula lahat sa isip. And the exact method on how you can make this part of your daily habit is what I will reveal next. Kasi dito marami ang nadadapa. Alam nila ang technique, pero hindi nila alam kung paano ito gagawing diskarte na hindi mawawala kahit busy ang buhay. Ngayon, pag-usapan natin kung paano mo ito gagawing bahagi ng buhay mo kahit gaano ka kabisi, kasi ito ang pinaka-crucial na parte. Marami ang excited sa simula. Gagawin nila isang beses, dalawang beses, pero after one week, wala na. Nababalik sila sa dati. At kapag bumalik ka sa dati, babalik din ang dati mong resulta. Unang diskarte, ischedule mo siya. Yes, parang meeting. Kung kaya mo, gawin mo sa umaga pagkagising. Kasi sa oras na yon, relaxed pa ang isip mo, hindi pa overloaded ng notifications at problema. Pero kung hindi kaya, gawin mo bago matulog. Ang importante, may fixed na oras araw-araw. Kasi kapag naging habit na siya, hindi mo na kailangang pilitin ang sarili mo. Ikalawang diskarte, ilimit mo ang negativity. Ito ang isa sa mga pinaka-challenging na parte, lalo na sa kultura natin. Kasi aminin natin, marami sa paligid natin may tinatawag na crab mentality. Kapag may ginagawa kang kakaiba, tatawanan ka, tatawagin kang ilusyonado. Pero tandaan mo, hindi nila alam ang plano na nilalagay mo sa isip mo. Huwag mong hayaang patayin ng opinyon nila ang seed na tinatanim mo. Kapag may nagsabi sa'yo na imposible yan, sabihin mo lang sa sarili mo, "Hindi mo pa nakikita ang nakikita ko." Protect your vision. Kasi kung hindi mo siya poprotektahan, walang ibang gagawa niyan para sa'yo. Isa pang diskarte, i-journal mo. Oo, isulat mo ang na-visualize mo. Kasi the more na sinusulat mo, the more na nagiging malinaw sa utak mo. Hindi na siya vague dream lang, nagiging specific na goal. Isulat mo ang detalye. Magkano ang gusto mong kinikita? Anong oras ka gumigising sa dream life mo? Anong kotse ang minamaneho mo? Anong itsura ng bahay mo? Kasi the brain loves clarity. At syempre, may darating na araw na tamad ka, pagod ka, o may problema ka. Normal yan, pero dito papasok ang commitment. Kapag hindi mo feel gawin, gawin mo pa rin. Kahit one minute lang. Kasi ang consistency mas mahalaga kaysa intensity. Hindi mo kailangan gawin ng perfect araw-araw. Ang kailangan mo lang ay hindi mo siya itigil. Alam mo ba na may scientific reason kung bakit effective ito? Kapag nag-visualize ka, na-activate ang part ng brain na tinatawag na Reticular Activating System, R A S. Ito ang parang filter ng utak.
Kapag sinabi mo sa kanya kung ano ang importante, sisimulan niyang hanapin ito sa totoong buhay. Parang nung bumili ka ng bagong phone o sapatos, bigla mong napapansin na ang daming tao rin may ganon. Hindi dahil dumami sila, kundi dahil na-train na ang utak mo para mapansin sila. Ganoon din sa opportunities. Kapag araw-araw mong iniisip ang goal mo, bigla mong mapapansin ang chance na dati hindi mo pinapansin. Bigla mong maaalala na may kakilala ka palang pwedeng lapitan. Bigla mong makikita ang post online na perfect para sa'yo. Hindi magic, nakikita mo lang ngayon dahil open na ang isip mo. Kaya mahalaga na gawin mo itong diskarte araw-araw. Hindi lang ito exercise sa imagination. Ito ay pag-train sa utak mo na makakita ng bagong reality. Pero hindi lang visualization ang gagawin mo. Kailangan mo ring bantayan ang salita mo. Kasi kung araw-araw mong iniisip na milyonaryo ka, pero sinasabi mo naman na wala talaga akong pera, magka-conflict ang utak mo. Piliin mo ang salita na aligned sa goal mo. Sabihin mo, kahit maliit lang, may pera akong dumarating. Mas magaling akong nagiging araw-araw. Malapit na akong makuha ang dream ko. At kung may makakahadlang sa'yo, madalas hindi ibang tao kundi ikaw mismo. Oo, self-sabotage. May mga araw na mararamdaman mong hindi ka deserving, na hindi mo kaya, na baka masyadong malaki ang pangarap mo. Pero tandaan, hindi mo kailangang perfect para magsimula. Kailangan mo lang magsimula kahit may takot. Kasi habang inuulit mo ang practice na ito, unti-unti ring nagbabago ang paniniwala mo tungkol sa sarili mo. At dito ka magsisimulang makita ang unang resulta. Hindi agad milyon, pero mapapansin mo na mas kalmado ka, mas maayos ang desisyon mo, mas nakakatulog ka ng mahimbing. Ibig sabihin, gumagana na ang reprogramming. And the most exciting part? Sa susunod na parte, ipapakita ko sa iyo kung ano ang mangyayari kapag consistent mong ginawa ito, ang transformation ng buhay mo, at paano mo mararamdaman na ikaw na ang may hawak ng tadhana mo. Ngayon, imagine mo na ginawa mo itong one-minute visualization araw-araw for the next ninety days. Consistent ka. Kahit minsan pagod ka, ginawa mo pa rin. Kahit may problema sa trabaho, kahit may utang pa, kahit may mga taong nagsabi na sayang lang oras mo, hindi ka tumigil. After thirty days, napansin mo na mas maaga ka nang nagigising, mas motivated ka. Hindi na mabigat ang pakiramdam mo pagpasok sa trabaho. Mas may energy ka, mas may pag-asa. After sixty days, mapapansin mo na mas marami ka nang nakikitang opportunities.
May nag-o-offer sa'yo ng sideline, may business idea na biglang pumasok sa isip mo, may taong willing tumulong sa'yo. Hindi ito coincidence. Ikaw ang nag-activate ng utak mo para hanapin ang mga bagay na dati hindi mo napapansin. At pagdating ng ninety days, mas malaki na ang pagbabago. Mas may confidence ka nang humarap sa tao. Mas kaya mo nang magsabi ng yes sa mga bagay na aligned sa goal mo at no sa mga bagay na hindi. Unti-unti, nag-iiba ang tadhana mo. Ito ang gusto kong makita sa'yo, na hindi ka na alipin ng takot at kakulangan, na hindi ka na basta naghihintay ng sweldo para lang mabuhay. Na hawak mo na ang direksyon ng buhay mo. Imagine mo yung future na iyon. Nasa bahay ka, relaxed, iniinom mo ang kape mo sa umaga, walang takot sa bayarin kasi alam mong may dumarating na pera. Nakikita mo ang pamilya mo na masaya, walang stress sa mukha nila. Ang mga anak mo nag-aaral ng maayos, hindi mo na iniisip kung saan kukuha ng tuition. Ang asawa mo masaya kasi kasama ka na ng mas madalas. At pinakaimportante, alam mo sa puso mo na ikaw ang gumawa nito. Hindi ito hula, hindi ito tsamba, ito ang resulta ng diskarte at determinasyon mo. Ito ang resulta ng pagre-reprogram ng isip mo. Ngayon gusto kong itanong sa iyo, handa ka bang tuluyang i-rewrite ang tadhana mo? Kasi kung handa ka, kailangan mong simulan ngayon. Hindi bukas, hindi sa New Year, hindi kapag wala ka ng problema, kasi laging may problema. Pero ang tanong, paano ka gagalaw kahit may problema? Ang one-minute visualization na ito ay hindi lang simpleng exercise. Ito ang paraan para makuha mo ang kontrol sa isip mo. At kapag nakuha mo ang kontrol sa isip mo, wala nang makakapigil sa'yo. Kaya ito ang challenge ko sa'yo. Gawin mo ito bukas at sa susunod na thirty days. Mag-commit ka. Isulat mo ang resulta. At kapag nakita mo ang unang pagbabago, huwag kang titigil. Kasi yan ang sign na gumagana na ang ginagawa mo. At kung gusto mong lumalim pa dito at makasama sa community ng mga taong nagre-reprogram ng isip nila para maging tunay na milyonaryo, make sure to subscribe, i-like ang video na ito at i-share sa mga taong alam mong nangangailangan ng pag-asa. Kasi mas marami tayong natutulungan, mas marami ring biyayang babalik sa atin. Ikaw ang may hawak ng tadhana mo. At kung nakarating ka dito, ibig sabihin handa ka na. Huwag mong sayangin ang pagkakataong ito. Ang susunod na hakbang ay nasa kamay mo na.